Kapag narinig mo ang salitang siyensya, anong field of science ang pumapasok sa isip mo? Biology? Chemistry? Medicine? Dito sa Jordan National High School, narinig ko ang isang field of science na sa science community hindi kalimitang nababanggit o napapansin. Science communication kung tawagin.
Science communication, simply put, or in simple terms, no? This is um, a discipline wherein we try to communicate science, technology, and innovation in a manner or in a way that it can be easily understood and appreciated by our by our audiences, especially our people, no? So that they will be able to adapt the technologies. They will not be afraid of technologies or advancement, and uh, to make them realize that this is very important to improve their lives.
Sa madaling sabi, ang science communication ay tumutukoy sa disiplin ng pagpapalaganap ng siyensya sa pamamagitan ng pagsulat o di kaya naman ay pag-broadcast. Dito sa Jordan National High School, nakilala ko si Sienna, nangangarap maging science journalist sa hinaharap. Sienna, ikaw ba, ano bang specific field ng uh, science communicator yung mas gusto mong tahakin?
Yung siguro po for me, uh, the specific field of science communicator po na gusto ko pong pasukan is journalism or about writing articles po in certain artifacts.
Mm-hmm. Si Sienna ay kabilang sa two thousand two hundred seventy-seven na estudyante sa Jordan National High School dito sa Guimaras.
Ang Jordan National High School ay ang kauna-unahang paaralan sa probinsya ng Guimaras na nag-aalok ng STEM strand. Sa strand na ito, hinuhubog ng Jordan National High School ang kanilang mga mag-aaral sa larangan ng siyensya at matematika. Patunay ang ilang kompetisyon sa siyensya na nilahukan ng kanilang mga estudyante.
Okay, Jordan National High School is one of the top performing high schools in the schools division of Guimaras. And with the outstanding participation of our learners, especially the STEM learners, to various contests, not only in national but as well as to local levels.
Ayon sa paaralan, kailangan na maipakita sa mga kabataan that science is fun at hindi dapat katakutan.
Sa una is parang mahirap, pero it is very challenging naman, lalong-lalo na sa pagtuturo ng science. Kasi po sa science, kailangan po natin, meron po tayong scientific ah, knowledge at concept po natin ay nakabase sa science. So sa sabi nga po, is more fun in science. At palagi po natin tatatandaan na ah, sa science, kailangan po natin yung science process skills. Mayroon tayong observing. So doon po mismo natututo yung mga bata natin kasi may experiment po sa loob ng classroom.
Mm.
So hindi lang po yun na nakukuha tayo ng magandang idea, but then yung, yung students po natin, eh, yung first-hand information po nakukuha po yun sa classroom talaga.
Mm. Eto, may tanong ako. Kung gagawa ka ng isang ah, science article, tungkol saan yung content na gagawin mo?
Mm. Ah, diseases po talaga.
Diseases talaga.
Yes po.
Pero ikaw, so for example, di ba, yun nga, magsusulat ka ng mga patungkol sa disease. Paano mo magagawa na mas maiintindihan ng mga kabataan or anong mga gagawin mong ah, medium doon sa article na gagawin mo?
Siguro po, if possible, if magko-communicate po ako sa mga bata, I'm gonna make a story about it in a fun way po.
Oo, mm.
Like, I'm gonna write about, example po, like, yung princess, ganyan, nagkasakit siya, ganyan po.
Oo. Oo, no, parang very light lang, no, pero talagang yung moral story is something related pa rin doon sa mga sakit, di ba?
Yes po.
Para mas maiwasan, no?
Ang pagkahilig niyang ito sa media at science ang nagtulak sa kanya upang pasukin ang science journalism na common ground ng dalawa niyang interes.
Pero alam mo, syempre, yung pagsusulat talaga, di ba? Hindi rin naman siya madali eh. Same as with the research, gano'n, di ba? Pero ikaw ba, sa tingin mo, bakit importante na malaman mo yung tamang pagsusulat ng mga impormasyon patungkol sa science?
Opo. For me po, it's very important to know the, the correct way of writing the information in science po so that I can deliver it correctly po sa mga kababayan natin, especially to kids po, for them to understand it more.
Mhm.
Kasi po, ang important thing po talaga doon is maintindihan nila and they can have an, ang knowledge po kahit bata pa po sila.
Mm.
Up next, isang grupo mula Maynila ang abala para ihatid ang siyensya sa probinsya ng Guimaras. Abangan yan sa aming pagbabalik. Maaga pa lang, abala na sa paghahanda ang mga staff mula sa Science Journo Ako. Isang misyon ang gagampanan ng grupo sa araw na ito, sa isang malayong lugar. Layo ng misyon nila na mahikayat ang mga kabataan na maging next-gen science journalist ng bansa.
Uh, Science Journo Ako, basically, uh, it's an advocacy program of the Science and Technology Information Institute. Uh, we provide uh, various activities, uh, capacity building activities. Uh, to first is to let our uh, students or young Filipinos to appreciate yung benefits ng science and technology. Then eventually, we provide capacity building activities uh, para maturuan sila gumawa ng mga content na related sa science.
Science Journal kami ng Buenavista National High School.
Mga ka-D O S T Barkada, mula dito sa Iloilo, sasakay tayo nitong Roro papunta sa Guimaras at kasama pa rin natin ang S J A team para turuan ng mga estudyante i-communicate ang science.
Sa araw na ito, limampung mga mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan sa probinsya ang sasanay nila sa larangan ng science news, feature writing, photojournalism at social media content creation. Kabilang na dito si Sienna.
Sir Ray, ngayon yung, uh, Science Journo ay nandito ngayon sa Guimaras at ay isang, uh, eskwelahan ninyo sa mga participant po nito.
Opo, opo. Mm.
Paano nyo po napipili yung mga estudyante yung magiging kalahok nito?
So doon po mismo is yung school po namin, meron po ta- meron po tayong uh, journalism.
Mm-hmm.
So sila po yung sila po yung napili po namin mag-represent sa journalism at sila po yung nakatoka po sa science. So a great opportunity nga po eh, meron kayong ganong uh, programa, at least nai-enhance po yung skills nila in terms of science journalism.
Kita sa mukha ng bawat estudyante ang determinasyon na matutunan ang formula sa pagsusulat ng science stories.
Naniniwala ang Jordan na kahit senior high pa lamang ay mahalaga na maturuan at maipakilala na sa bawat estudyante ang science communication. Lalo pat ito ang nakikita nilang daan upang mas tumaas ang appreciation ng publiko sa siyensya.
Importante po yung science communications kasi po sabi nga is yung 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 communication natin sa science, kung alam po natin yung proseso, madali po nating ma-share yon or, or maibahagi po sa community po natin, lalong-lalo na po sa loob ng bahay natin.
Tama, no? Hindi natatapos sa loob ng science laboratory ang siyensya, di ba?
Opo, opo. Kasi po tayo, nabubuhay po tayo sa mundong puno ng siyensya.
Opo.
Up next, kasama si Sienna, estudyante mode muna ako. Sabay-sabay tayong matuto kung paano isinusulat ang mga science stories.
Sena, kamusta yung naging experience mo dito sa workshop?
Based po in my experience po, Sir A J, it was very fun po. It added some knowledge sa akin um, s- tungkol sa science and technology communicating po. It, it was very fun and enjoyable.
Mm-mm.
Sa araw na ito, tuturuan ng mga kabataan na sumulat ng science stories.
So yan, nakita na natin kung ano yung elements. Now, how do we write a news story?
So science communication comes in a range of forms, from documentaries, books, podcasts, to mass media journalism and public talks. But for the purpose of this discussion, ang pag-uusapan lang natin ay yung form ng science communication na about news and feature writing.
May dalawang form sa pagsusulat ng science stories. Nariyan ang feature writing at news writing. Ang feature writing ay isang uri ng pamamahayag na naglalayong magbigay ng mas malalim at mas detalyadong pagtalakay sa isang paksa, kaganapan o issue.
Uh, kina-capture niya yung mga uh, uh, writing ng science na hindi nakaka-capture sa news writing. Sa feature writing, we can communicate more freely, more subjectively, we can use more flowery words. So si student, kung gusto niyang i-express yung sarili niya, uh, mas, ma- mas marami siyang i-interview, mas marami siyang i- i-input na um, concepts dun sa kanyang write-up. So, so yung feature writing would be a huge help. Isa siyang magandang platform to communicate science kasi mas ginagawa mong fun, exciting yung science story mo.
Sa madaling sabi, ito ay nagsisilbing storytelling na naglalarawan ng karanasan o issue sa pamamagitan ng malikhaing pamamaraan upang mas maging interesting ito sa panlasa ng mga babasa nito.
Habang sa science news writing naman, focus nito na makapagbigay ng accurate at fast information sa babasa o manonood nito. Kaiba sa creative writing na gumagamit ng mabubulaklak na pananalita, sa science news writing, diretso at formal ang pamamaraan ng pagsulat nito.
So yung science news writing, um, hindi naman siya sobrang, sobra-sobrang kaiba sa news writing in terms of yung manner, yung ethics involved. Of course, it's still journalism. Kinaiba lang niya is yung topic na pinag-uusapan is science. Ah, ano pa ba yung pagkakaiba niya in terms of purpose? Kasi yung science writing, para lagi ko nga sinasabi sa mga talk namin sa, sa Science Journo Ako, um, yung science communication, ah, is not just about informing the public, it's also about inspiring the public. So meron kang ganong, um, um, purpose when you write a science story kasi you just don't want to inform yung audience mo. Gusto mo ring ma-, ma-inspire sila, ah, maging, ah, inspirational yung, yung, sinu-, yung sinulat mo na, ah, ganito pala yung science kapag tinranslate mo into a laymanized language na mas maintindihan ng maraming tao. Um, yun, yun doon na siya nagkakaiba. Pero, ah, the ethics, yung journalism concepts, nag-a-apply pa rin siya sa science writing.
Sa pagsulat nito, sinusundan nito ang format na kung tawagin ay inverted pyramid. Sa format na ito, ang pinakamahalagang detalye ang inilalagay sa unahang bahagi ng article.
Hindi siya necessarily pag ganito yung <laughs> itsura niya pag sinulat mo, para, para triangle. Pero ibig sabihin, yung, yung kinoconsist niyang information, ganito yung bigat ng mga information.
Lead ang tawag sa unang talata na naglalaman ng pinakamahalagang impormasyon ng balita. Dito sinasagot ang five W at one H o ang what, where, when, who, at how. Halimbawa, sa artikulong ito, ang bahaging ito ang lead. Dahil ito ay sumasagot sa mga tanong na ano, sino, saan, at paano. Body naman ang tawag sa bahaging ito kung saan inilalagay ang iba pang detalye ng balita. Sa science news writing, maaaring ipasok sa bahaging ito ang mga interviews o clip bites ng mga taong importante sa kaganapan o sa inyong ibinabalita. Tulad nito. At sa bahaging ito naman, nakalagay ang conclusion o ang huling bahagi. Dito inilalagay ang iba pang impormasyon na hindi kasing halaga ng body, ngunit makakatulong upang mas maging buo ang konteksto ng inyong balita.
I'll, I'll have to say na as an aspiring science writer, actually, hindi mo kailangan na maging magaling ka magsulat. Yun yung unang-una. Kasi baka iniisip ng mga aspiring writer, kailangan ba ano ako agad? No. Siguro yung isang skill na kailangan lang talaga is to be curious, unang-una. Curious enough for you to, um, ask questions about everything around you as a, as an aspiring writer ha, or a science communicator. Kasi if you are curious enough and you ask, uh, questions around you, dun magsisimula kasi eh, yung spark ng passion mo na, paano kaya nabuo tong tripod na to? Paano kaya, saan ba nag, ano, paano yung proseso ng pagbuo ng, uh, bond papers? You just have to first be curious and stay curious. And next is, of course, huwag mong kalilimutan na, yun nga, lagi't lagi, know your audience. Ah, pag ikaw ay isang aspiring writer, kasi kailangan alam mo sino yung kausap mo, paano ka le-level sa mga readers na magbabasa ng, ng article mo, paano ka magko-communicate sa kanila. And lastly, of course, yung nabanggit nga na ano yung sa ethics and ano, of course, um, kailangan we write, um, we write accurately kasi we're writing about science. So, kailangan it's as accurate as we can. Kung kailangan bumalik kay scientist para ipacheck yung article, tama po ba yung understanding ko? Tama po ba na ganito siya?
Sena, kamusta yung naging experience mo dito sa workshop?
Based po in my experience po, Sir A J, it was very fun po. It added some knowledge sa akin um, s- tungkol sa science and technology communicating po. It, it was very fun and enjoyable.
So ano ba yung pinaka-tumatak sa'yo na lesson doon?
Yung tumatak po sa akin na lesson is about feature writing and photojournalism, especially because I learned about kung paano po yung tamang pagsulat ng <clears throat> feature writing or news article.
Mm-hmm.
Up next,
The challenge there, again, is to really make science stories more interesting, appealing, so that our people can appreciate that and they will consume the news.
aabot ng halos seven thousand participants na ang naturuan ng S J A sa mga nakalipas na taon.
Overall, nasa one hundred four, uh, since twenty fifteen, uh, then covering more than seven thousand targeted participants.
So it's very important to have science communication, uh, uh, especially for the young, because they are the, the future generation of our country. So if they cannot, uh, express themselves, uh, by communicating science, uh, what good will be the, the research studies or, or, uh, their in innovations if they cannot, um, explain it better to our people? So it is very important. It's very important for the next generation to learn science communication, and this is in our humble way, we want to achieve that by, uh, coming up with this program, the Science Journo Ako, so that at a young, younger age, they will be able to learn already the, the basic skills of communicating science.
Sa susunod na Sabado, ating kilalanin ang isa pang aspiring at next-gen science communicator mula sa Guimaras. At matuto paano nga ba ang mga principle behind photojournalism.
Pwede kayong lumayo, lumapit.
At samahan natin sila sa kanilang actual deployment. Kamusta kaya ang science stories na kanilang ginawa? Maganda kaya? Atin niyang alamin sa susunod na episode, four P M dito sa ExperTalk.